Alam nyo na yan. May timbre yan. Ano kilala mo yung may-ari mo?
Imposible naman, para ginawa mo naman akong gago eh.
Hindi sir, hindi ko kilala
Ibig mo sabihin yung chairman, may ipot ka sa bumbunan mo. Totohanan na to, hindi na pwedeng itago ni chairman sa loob ng basketball court ng barangay.
Nakatawag ng pansin sa BITAG ang isang barangay sa University Belt na bukod tanging legal ang sugal sa peryahan para sa mga kabataan. Sa harap mismo ng barangay hall, katabi ng bahay ng chairman at oras na ng curfew. Para sa mga kabataan, tuloy pa rin ang sugalan. Halos sinakop ang buong kalye, wala nang madaanan ang mga sasakyan. At mga tanod na rumoronda na may dala pang batuta sa loob lang ng peryahan, binabantayan ang mga naglalarong kabataan. Take note, oras na ng curfew. Ito ang Barangay 463 Zone 46 o mas kilala sa tawag na Barangay Bomber, kung saan kinuha ang pangalan sa nasabing chairman na buhay pa naman. Kahit saan ka tumingin sa mga poste, pader, ang palayaw ni Chairman Alexander Pamilosa, na kilala sa pangalan Bomber, ang mababasa. Lalong nagka-interes ang BITAG Investigative Team nang malaman namin na ilan sa mga residente ng Barangay Bomber, sa halip na magreklamo sa kanilang kapitan, mas minabuting magsumbong na lang sa mga pinuno ng karatig barangay.
Kasi po hawak po ni chairman yung peryahan. Tsaka wala rin po siyang magagawa kaya sa ibang barangay na lang po ako nagreklamo.
At 18 ng Setyembre, mag-aalas 10 na ng gabi, nagsagawa ang BITAG ng surveillance operation sa Barangay Bomber. At ito ang tumambad sa amin. Mistulang piyesta.
May number 1, unang sabihin.
Abalang-abala mga kabataan. Naagaw ang atensyon ng aming undercover ng mga minor de edad na tuwang-tuwa sa paglalaro ng mga video games. Sindami ng mga video games sa loob ng mga lehitimong video arcade sa mall. Katabi ito mismo ng peryahan at ang pangalan ng arcade, Bomber Video Games. Hindi maipagkakailang nasa elementarya pa lang ang mga paslit na ito. Willing-willy sa paglalaro ng pool na dapat ay natutulog na sa ganitong oras. Hulog din sa aming bitag ang mga estudyanteng nasa kolehiyo na pawang naka-uniforme pa, pumupusta sa mga color games. Alas 11 na, dumarami ang mga tao, lalong tumitindi ang ingay. Ito ang dahilan ng pagkabulabog ng mga residente na karamihan ay mga estudyanteng nagbo-board sa paligid ng iligal na peryahang ito. Ayon sa Gambling Act Law ng City Ordinance Section 824, ipinagbabawal ang anumang uri ng sugal, lalo na sa mga pampublikong lugar.
Si Berto, isang residente ng Barangay Bomber, lakas loob na ikwinento sa BITAG ang mga dahilan kung bakit nananatili ang peryahan at sugalan sa kanilang lugar.
Nagkakaroon naman po ng sigawan pag yung nanalo, nagsisigawan sa tuwa. Minsan nakakaroon ng problema na yung mga lasing nagiinuman mismo sa bangketa. May mga estudyante na galing sa eskwelahan na hindi naman daw po makadaan na dahil sa naiilang yung mga nagiinuman sa bangketa.
Imbes na magreklamo sila sa mismong kapitan nila na si Bomber, inilapit na lamang ang problema sa kapitan ng kabilang barangay. Nakausap din ng BITAG si Jack Rojas, ang XO ng mga barangay tanod sa kabilang barangay. Minsan ang nahingan ng tulong ng inarereklamong peryahan at sugalan sa Barangay Bomber.
Pagdating ng gabi, kahit at linggo, sinasara nila yung kalsada. At nagsusugal, at karamihan na nagsusugal ang mga bata. Ang kawawa naman eh, dahil ito University Belt, kawawa din yung mga nakatira dyan kasi mga estudyante nakatira dyan hindi makatulog. Ay nandyan ang addict, nandyan yung masugarol, nandyan ang obstruction, lahat nag-iinuman sa kalsada.
Dagdag pa ni Jack, gumawa pa sila noon ng petisyon para alisin ang perya at sugalan sa Barangay Bomber pero wala rin nangyari.
Mga tao rin sa kanilang barangay dito sa amin nagrereklamo. Pagkatapos, nagpapetisyon na nga yan eh. Ang nagpetisyon kami. Ang pumipirma, taga roon sa kanila. Pero hindi sila makadirekta doon sa kanilang chairman. Takot mga tao kasi dyan eh.
Agad kumilos pronto ang buong puwersa ng BITAG Investigative Team. Tinungo namin ang baluarte ng Kapitan Bomber. Gulpi de gulat ang dating kay Kapitan.
Legal ho ba yan?
Ay, hindi.
So, bakit ho meron kayo niyan?
Aminado si Kapitan na iligal ang peryahan at sugalan pero nang itinanong namin kung bakit meron ito sa harap ng kanyang barangay hall,
Sino may-ari?
Ano kilala mo na may-ari niya, sir?
Imposible naman, para ka, ginawa mo naman akong gago eh.
Hindi, sir. Hindi ko kilala mo yun.
Ibig mo sabihin ngayon, Chairman, may ipot ka sa bunbunan mo.
Hindi.
Hindi mo kilala kung sino naglalagay ng ano, may ipot ka sa bunbunan mo.
Hindi mga, meron mga tao.
Ginagago mo ako eh.
Ay, hindi. Kaya naman, sir, eh.
Ang bihira ka naman, ginagawa mo akong tangano eh.
Nakipag-usap. Sir, mali naman ata kayo.
Ay sasabihin ko sa'yo, hindi mo kilala kung sino nagtayo niyan dyan?
Kayo ano, pisina ko ito eh. Ako naman. Ang kilala ko lang dyan yung mga, hindi.
Ah, ginagago mo ako.
Hindi, sir. Talagang, ibig ba't ko naman pagtatakpan yung mga nangyari yan?
Hindi mo kilala kung sino ang mga nagtatayo niyan?
Hindi, may kausap lang ako dyan yung
Ah, Sos Mariosep ka. Eh, hindi ikaw ang chairman. Ah, baka may-ari niyan, chairman.
gusto pang turuan ng magaling na kapitan ang BITAG.
sa laki naman ng Pilipinas, bakit ito naman, minsan, sir, ako naman kaibigan ko lang siya.
Ito sasabihin ko sa'yo. Ito sasabihin ko sa'yo, Chairman. Pinagtatakpan mo ang iyong kakulangan at tinuturuan mo ba ako sa aking trabaho?
Ay, hindi, sir, hindi, sir.
Ang trabaho mo ay tumingin ka sa baluarte mo. Nandyan yung bantot, andyan mismo. Sasabihin mo sa akin na hindi ka ba nahihiya? Turuan mo ako ng trabaho ko.
Hindi, sir, hindi, sir.
Ako si Ben Tulfo ng BITAG.
Hindi kilala ko, sir, kilala ko kayo.
Tuturuan mo na iyan, sasabihin mo sa akin, Inaayunan mo at maraming problema sa mundo at maraming problema sa...
Sa sunod-sunod na tanong ng bitag, hindi na nakayanan ni Kapitan kung ano ang kanyang isusunod na mga baluktot na hirit. Natulala si chairman.
Sige, magpaliwanag ka sa harap ng camera.
Para bang nasabugan ng bomba si Kapitan Bomber Este Bomber pala. Sa gitna ng aming usapan, napansin namin ang nagpapatrol ang University Belt Police. Agad naming tinawag. Pagbalik namin, nag-disappear ng tigasing kapitan.
Ito namang chairman, nakakita ng puwang, sumibat na. Sumibat dahil hindi niya makayanan yung sunod-sunod na tanong ng bitag, kaya't umiskierda. Chairman! Chairman! O, tingnan mo sa ilalim ng mesa. Chairman! Wala si Chairman.
Alas 5 na ng hapon, hinahanap pa din ng bitag si Kapitan. Itinuro sa bitag ng mga residente kung saan nakatira nagtatagong kapitan. Ayaw nang humarap si Kapitan Bomber sa bitag. Hindi niya makayanan ang mga sunod-sunod na tanong ng bitag hinggil sa iligal na peryahan. Tinawagan ng bitag sa cellphone si Attorney Emmanuel Sison, ang secretary ni Mayor Atienza, para makausap si Kapitan, subalit tumanggi ito.
Si Attorney Sison. Ayaw daw kayo kausapin na sir.
Ilang sandali pa dumating ang mga University Belt Area Police at nang kausapin si Kapitan, pagmasdan ng mga baluktot na katuwiran kung paano ipinagtatanggol ni Bomber ang iligal na sugal sa peryahan.
Chairman! Kala ko ba may permit ito?
Meron niya sa taong bayan.
At ibig sabihin sa City Hall, wala. Kasi ang gagawin ko muna ng hakbang, patatanggal ko muna. Kasi walang permit eh.
Alam mo, partner, magkaibigan tayo. Pag press, mas mabilis ka pa sa alas 4, pag konsyal, congressman.
Hindi kasi nga, wala nga permit kasi mapakita tayo eh.
O, meron. Puta, dahil sugalan dito, huli natin lahat. Shabu, huli natin.
Ituro nyo lang sa amin.
O, hindi, hindi na kailangan turo. Alam nyo na yan. May timbre yan, puta ko.
Dumating na rin ang pinadalang responde ni Attorney Sison, Secretary ni Mayor Atienza, mula sa Manila City Hall, ang Special Operations Group o SOG ng WPD Western Police District. Dito nakita ni Bomber kung gaano kaseryoso ang sitwasyon. Lumabas na ito sa kanyang lungga at kinausap ang team leader ng SOG na si SPO4 Vic Batara. Agad ipinag-utos ng grupo ng SOG na ipabaklas ang mga nakatayong istruktura ng iligal na peryahan. Nadiskubre pa ng bitag na iligal ang paggamit ng kuryente sa peryahan ito. Nang tutukan ng grupo ang kableng konektado pala sa video arcade ni Chairman, nakadirektang nakasabit sa poste ng Meralco.
Malinaw na may interes si chairman sa peryahang ito. Pinagamit pa ang basketball court na ipinatayo ng lokal na pamahalaan para maitago at mapakinabangan pang muli ang mga binaklas na istruktura. Napitikan din ng bitag kamera ang nasabing booker at may-ari ng iligal na peryahang nag-ooperate sa Maynila.
Ganitong itsura ngayon ng kantong ito na kung saan malinis na. Giniba yung illegal na peryahan. Walang nasabi si chairman. Sa likuran ko umuupo, siguro nabubuisit.
Pagbalik ng bitag sa aming tanggapan, sangkaterbang mga tawag at text messages mula sa mga residente ng Barangay 463 ang aming natanggap. 5 minuto daw pag-alis ng bitag at ng SOG, muling nag-operate ang mga color games sa Barangay Bomber. Araw ng Sabado at Linggo, patuloy ang kalbaryo ng mga nagrereklamong residente mula sa ingay ng iligal na peryahan hanggang madaling araw. Lunes, 1:00 ng hapon, 22 ng Setyembre, hinati ng bitag ang grupo sa dalawa. Ang unang grupo ay ang mga bitag undercover na agad pumwesto upang makuna ng surveillance camera ang muling itinayong iligal na peryahan. Ang pangalawang grupo dumiretso sa Manila City Hall upang paganahin agad ang puwersa ng Task Force Kaayusan. Habang nakikipag-usap kami kay Attorney Sison upang planuhin ang isasagawang operation, tila yata may nangyaring timbrihan. Huli ng aming undercover sa pamamagitan ng aming surveillance camera kung paano nila minadaling binaklas ang istruktura dahil natunugan nilang dadating na ang grupo ng bitag. Agad tinungo ng grupo ng bitag mula sa City Hall ang iligal na peryahan. Dito pinagsanib na namin ang aming grupo. Binantayan ng bitag na walang sino man sa mga iligalista na financier kabilang na si Kapitan ang maaring kumuha ng mga iligal na kagamitan hanggang sa dumating ang Task Force Kaayusan at SOG. Ilan sandali lang dumating agad ang ipinadala ni Attorney Sisa na si Rufina Bonsoy, hepe ng Task Force Kaayusan ng Manila City Hall. Agad nitong hinarap si Kapitan.
Tingin ko po, Chairman.
Oh, pag kinabit, mananagot ako. Ganun.
Gagawa po tayo ng kasulatan na ito po ay hindi nyo ibabalik magpakailan pa man, magmula po ngayon, at kayo po ang siyang mananagot sa pamahalaan o ibibalik.
Huwag naman yung salitang magpakailan pa man, baka mamaya, iba-iba.
Hindi. Hindi, kung may permiso na kayo.
Hindi, boss, hindi binibigyan ng permit yan eh.
Hanggang sa huling pagkakataon, humihirit pa rin si Bomber. Pero kailanman hindi pwedeng manaig ang baluktot na katuwiran lalo na kung iligal ang ipinaglalaban.
Sa harap mismo ng BITAG at ng hepe ng Task Force Kaayusan, isang kasunduan ang nilagdaan ni Bomber. Dito, nakasaad ang pangako ni Bomber na hindi niya na papayagang maitayo pang muli ang iligal na peryahan at pasugalan. Kung sakaling hindi tumupad si Bomber sa pinirmahang kasunduan, marami siyang dapat ipaliwanag sa batas. Dumating na rin ang hinihintay na dump truck ng DPS o Department of Public Services upang hakutin ang lahat ng mga bagay na ginamit sa iligal na operasyon ng peryahan at sugalan.
Totohanan na to, hindi na pwedeng itago ni chairman sa loob ng basketball court ng barangay. Dahil lahat ng mga bagay nakikita rito, bit-bit na yan. Diretso sa City Hall ng Maynila.
Tinutukan ang BITAG hanggang madala ang mga ito sa Manila City Hall. Patuloy na mamamayagpag at hindi matitigil ang mga iligal na pasugalan at peryahan hanggat may mga opisyal ng barangay, mga alagad ng batas, kabilang na mga medyang bayaran na tumatanggap ng patong o timbre mula sa ganitong uri na iligal na gawain. At sa'yo, Kapitan Bomber, tandaan mo, kailanman hindi pwedeng manaig sa batas ang kabuktutan nino man sa kapangyarihan. Ipinamukha sa iyo ng BITAG kung paano magtrabaho ang mga lehitimong mamamayag.